Hello guys, ulit. Alam nyo guys, may palagay ako ayaw ng lendinin ng araw. Ito, nung inilabas ko siya dito, nung nandito siya sa, ito kasi, ayan oh, may net siya. Kaya lang, dito, pagka yung nag alas 2 na alauna, tutok na yung araw sa kanya. Gumagano na yung araw. Ito, nagdidilaw siya, oh, ayan oh. Ayan oh, nagkaroon ng dilaw. Pero nung nandito lang siya sa loob, okay siya. Siguro ibalik ko siya dito sa ano, sa dati niyang pwesto. Ito kasing pwesto niya dito. Dito. Na wala siya masyadong araw na nakukuha. Ibalik ko siya dito sa dati niyang pwesto. Ito kasi niripat ko. Tinago ko muna sa araw. Ibabalik ko na lang siya sa dati niyang pwesto kasi baka hindi niya bet. Nagdilaw siya eh. Favorite ko pa man din to. Yan. Yan, dyan na lang siya muna. Nagdilaw siya eh. Oh. Pero baka iripat ko siya ulit. Yan, tatlo siya. Tatlong dahon siya as of the moment. Ito, ka-unfurl lang to. Giant to guys eh, oh. Ka-unfurl lang nito ha. Ito. Pero isang dangkal na halos. Nagdidilaw siya eh, oh. Yan oh. Ang laki pa man din ng ano nito, ng bulb. Yan. Ay, nako. Mukhang hindi maganda lagay nitong isang to. Ire-repot ko tong isa na to guys. Parang kailangan niya i-repot to. Ayan oh. Nag-damage na rin. Check natin yung roots guys. Check natin yung roots niya. O baka masyadong malalim ang pagkatanim ko. Sobrang malalim ata yung pagkatanim ko. Baka kailangan mababaw lang yung tanim. Nabubulok eh. Oh. Oh, sobrang ano. Baka kailangan babawan lang. Nabulok na yung ano, yung isang dahon niya. O dalawa. Hugasan ko guys. Ayan, malabo. Hugasan ko. Ayan, may natitira pa namang healthy roots. May pag-asa pa to. Ulan kasi ng ulan guys eh. Tapos ang nangyari, nalaliman. Napalaliman tanim ko. Hanggang dito nabaon ko ng sobra. So, try kong itanim ulit.
Nang mababaw lang. Yan, may mga roots pa naman. Sayang oh, ito yung pinaka best ano. Best na may ano siya. Good genes variegation. Tanim ko muna ulit guys. Yung dating lupa pa rin ang ginamit ko guys kasi merong ano yun eh. Sobrang basang-basa siya guys. Ano? Sobra siyang basang-basa. Ang ginawa ko na lang, hinaluan ko ng panibagong ipa para hindi siya sobrang mabasa. Yan. Hinaluan ko ng panibagong ipa para hindi sobrang compact yung soil mix. Actually, binili ko pa yung soil mix nito. Yan. Tanim na natin. Yan, ito na guys, narepot ko na siya. Mababaw lang yung tanim niya, sadyang maiksi lang yung stem niya. Kasi ilalagay ko siya dun sa medyo naaarawan. Kasi dun sa pinagkuhaan ko, hindi masyadong naaarawan. Dito natin siya. Hindi naman takot sa araw ang ano eh. Ang tawag dito. Yan. Dito medyo may araw dito kahit papano. Tsaka hindi masyadong siksikan. Yan. Yan, naaarawan yan siya. Kamusta na kaya tong ano ko? Tong mga carnivorous plant. Yan. O yan guys, dito ko lang siya nilagay. Ayan. Walang masyadong, ito lang yung takip niya. Tapos yan na. Yung net niya. Green lang siya, yung karaniwang net. Yan, hopefully mag-thrive. Mabuhay ka ha. Yan lang guys.